Dumaan muna kami dito sa bayan ng Camachile para bumili ng suha. Kasi nakita namin may madaming suha dito at nung nagtanong kami, ah, dalawang piraso na malalaki, fifty pesos at saka mayroong maliliit, tatlo one hundred. Kasi sa Maynila guys, mahal to.
So mga
Oras na to guys, nasa five fifteen na. Binilisan ko na nga yung takbo dito kasi padilim na. Nakita nyo naman yung daan kanina guys. Walang masyadong mga tao, walang masyadong mga bahay. Lalo na sa papunta ng pinuntahan namin na ngayon guys. Kasi nung nag-stop kami sa Camachile, kahit papaano, may mga bahay pa dyan. So yung Waze, no, mga five thirty, mali yung tinuro sa amin. Pero yung nakapin guys is Biak na Bato National Park. So nung pumunta kami guys, uh, nag-alinlangan na nga ako dahil wala akong nakitang sign na uh, yun ay Biak na Bato. Katulad ng mga nadaanan naming campsite, mayroon sa baba pa lang, mayroon na siyang ano, nakapaskil na kung anong lugar yan, ang mga campsite. Uh, tulad ng Dreamland, yung mga ganon guys. So yung pag ano ko dito, eh, didiretso pa sana ako doon, pero sabi ko nga, ah, wag na tayo magsayang ng oras kasi padilim na. Hindi ito tama. May bahay doon na isa guys, hindi na lang kami nagtanong. So ang ginawa ko, nag-U-turn na lang ako, bumalik na lang ako. Tapos doon sa baba, may mga nadaanan kaming uh, tao, pero yung iba hindi nila alam yung Vida Resort. May isa naman na nagsabi na malayo pa daw yun, doon pa daw yun sa may Biak na Bato. Sabi ko kasi yung tinuro sa amin na Biak na Bato is dito, hindi daw yun. So mali pala yung pin ng Google Map, iwan ko kung bakit. Kasi dati guys, napahamak na nga din kami niyan. Nagpunta din kami sa Bulacan, yung Boston. Doon din niya kami inano sa masukal na lugar. Tsaka alas sais na din yun, sobrang dilim na. Parang bumalik na naman yung trauma sa isip ko. Sa mga sandaling ito guys, natatakot na ako. Yung dinadaanan namin kahit maliwanag pa, nakikita ko wala talagang mga bahay, wala kahit na ano. So ini-imagine ko na paano ko pag, kapag inabot kami ng gabi. Eh, may bata pa kami nakasama. So yun. Pero binilisan ko na lang yung takbo ko. Tsaka nagdasal na lang ako dito na gabayan lang kami ni Lord. Kasi talaga yung mga nadadaanan guys, as in, puro kakahuyan, puro wala nang mga bahay. So yung nakaabot kami sa bayan ng San Miguel guys, medyo maliwanag pa siya, mga alas sais. Tapos yun nga, uh, nagtanong kami kung nasaan yung Vida Resort. Dito may nakakaalam na, ang sabi is diretsuhin lang namin yung sa mapuntang Imnolier, ganun. Tapos nung diniretso ko yun guys, ito na naman, sobrang masusukal na naman yung mga daanan. Ang kinakabahan ako guys, kasi hindi ko naman sure kung pagdating namin sa lugar na tinuturo na ng pin location na inulit ko, ano pa yun eh, thirty minutes pa. Hindi ko naman alam kung Sure na ba yun na tama na yun?
Laking pasasalamat ko na yung papuntang Vida, kahit ganun siya kasukal guys, madami siyang street light kahit papaano maliwanag at may nakakasabay kaming naka-motor. Pero dun nga ako natatakot minsan, di ba? Yung mga minsan inaagawan ng mga motorsiklo, pinapatay, ganun, ganun. Ganun ako kapraning nung mga time na yan guys. Ganun ang nagtatakbuhan sa utak ko, pero linalakasan ko lang yung loob ko. Tapos yun na nga, nung napunta kami doon, nagtanong ako, may nakasalubong kami nakatricycle na madami na ligo din sila. Tinanong ko doon daw. So, nagpunta na kami doon. Kaya lang ang problema, papasok pa pala yun. Rough road, papasok ka, napakadilim, wala man lang kahit street light doon sa papasok sa resort na yun. Naglakas loob na lang din ako pumasok habang alas sais pa lang guys, pero madilim na kasi kung aabutin pa kami ng seven or eight, napakadelikado na guys. Nakakatakot talaga siya guys. So, diniretso ko yun kahit madilim. Sige, nakita ko na yung logo ng Vida, ayun na nga. Bumaba na kami, tsaka ito na nga, nagpark na kami. Tapos nagtanong kami kung may overnight. Kasi nga, inabot na nga kami ng gabi. Kahit umuwi pa kami guys, abutin talaga kami ng gabi kung ganong oras yung alis namin. Tatlo lang kami guys, kaya nakakakaba.
Buti na lang mababait sila kuya. Dalawa silang nandito na lalaki din. Kaya alam mo yung utak ko, imbis na mag-relax, para akong na-stress tuloy. Na-stress ako sa <laughs> biyahe guys na to dahil nandun yung trauma ko, nandun yung takot ko.
Kumuha kami ng safe na
Room yung tag three thousand guys. three thousand yung kinuha ko kasi nga ano, at least safe naman. Kasi hindi namin alam yung lugar na to. Doon sa pagpasok dito, sobrang wala din mga tao. So yun, may mga cottage dyan na mga parang bamboo type siya. Pero ito yung kinuha ko, yung concrete. Quarter to seven na to guys. Wala ka namang ma-orderan dito kasi wala namang Grab na pupunta sa napakaliblib na lugar na ganun ng oras guys. Delikado. Pero nagtanong ako kay kuya kung may short order sila. Wala. Pero may mga contact sila sa Mang Inasal at saka sa isang resto guys. Yan. Nag-order kami, nakakain naman kami.
The next day.
So nung umaga, ito yung makikita nyong view. Nilibot namin pero hindi gaano. Mayroon silang spa dito tapos napakaganda din ng view sa taas. Yung tricky na yun guys, pag naligo ka sa pool nila, ah, wala nang bayad sa swimming pool. All in na yun. Tsaka kahit ilan din yung nasa loob ng room na yun.
So yun guys, napaka ganda sana ng bakasyon kung madami kayo. The more the merrier nga, di ba guys? Uh, so enjoy guys, papakita ko sa inyo ang view ng dahilan ng aming pagkaligaw-ligaw at pagkatakot-takot. <laughs> Pero sige lang guys, part yun ng adventure ng buhay natin, kaya enjoy watching this.
Every move I make, everything.